Okay, good afternoon, good afternoon. Nandito tayo sa bayan ng San Pedro. Ayan. Church of San Ito ang simbahan ito. So ayan, nandito tayo ngayon sa Camellia Aurora. Ayan, sa Aurora. Napakalaking simbahan yan. <clears throat> Dito naman sa likod, napakalaking puno. Ayan o. Malaking puno. At sa kabilang side, ayan. Puno pa rin. Oh, maraming puno. At doon sa labas, basketball area, ayan. Covered court. Magandang lugar ito, maganda. Dito lang ito sa Aurora, Maria Aurora Subdivision. Yan. Karugtong nito ay ang Camellia Annex. <clears throat> So minsan lang tayo mapunta dito kaya pakuha muna tayo ng picture picture. Ayan o. Okay, thank you for watching. God bless everyone. At nawa sa araw na ito ay pagpalain tayo ng Panginoon. Dalangin natin ang bigyan tayo ng Diyos ng mahabang buhay, kalakasan at kalusugan ng ating katawan mula hanggang talampakan. So, yan lamang po ating hiningi sa Panginoon. Salamat sa Diyos at patuloy niya pa rin tayong niyayakap, kinakalinga, at pinatatawad sa lahat ng ating makasalanan. Kaya maraming salamat sa Panginoon at patuloy lang tayo magtiwala sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Umasa tayo na sa kanyang biyaya, pagpapala, habag, at pagmamahal ay nandun tayo sa kalinga niya. So, kaya tayo bilang tao, bilang kanyang nilalang, no, hangarin din natin na maranasan natin ang presensya ng Diyos sa buhay natin araw-araw. Amen? So, thank you. God bless us all. See you next video. Please like and share and subscribe. God bless you.